Magandang araw sa inyong lahat. Ako si ZEKU at ngayon ay dadalhin ko kayo sa isang kakaibang adventure dito sa Albay, ang nineteen seventy-eight Lava Wall ng Bulkang Mayon. Ito ang isa sa pinakamatinding bakas ng pagsabog ng Mayon noong nineteen seventy-eight, isang napakalawak at matarik na pader ng lava na ngayon ay isang sikat na adventure destination. Kasama natin ngayon ang aking mga pinsan para subukan ang pagpunta sa lava wall. At syempre, titingnan na rin natin ng malapitan ang kahangahangang natural na formasyong ito. Kaya tara at tuklasin natin ang epic na nineteen seventy-eight lava wall ng Bulkang Mayon. Ang lava wall na pupuntahan natin ay makikita sa Barangay Sua, Camalig, Albay. Malapit lang ito sa aming bahay at nagmotor lang kami papunta sa isang lugar kung saan namin iniwan ang aming mga motor.
So ayun, nakiiwan kami ng motor doon sa isang kakilala ng pinsan ko. Pan, maglalakad na lang kami papunta ulit sa Mayon. Kasi baka di na kayanin ng motor namin. Para saka mas safe yung ano, pag-iiwanan. Yun. Yun.
Dali mo yung ganun kalaki oh. Dala-dala ko sa bus, may ganun. Lakas ng agos ng tubig dito. Bumababa.
Yan, para kami nasa Jurassic World oh. Yan, so kung makikita nyo, maraming mga halamang tumutubo dito sa kami mga pananim kasi ano yan, mayaman sa pataba ang bulkan.
Uy, langgin sang mayon.
Ano yan? Damo.
Ayan, so mag-start naman kami ngayon maglakad sa mga ano, talahiban papunta sa Mayon.
Oo, oh, sakto.
Ayan, after ng mga mabato.
Ah, uh,
Ayan, andyan na yung Mayon, oh.
Ikaw naghanap ka ng tubig?
Mm.
Saan? Ano yan? Puno.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ayan o.
Tubig.
Ano yung tangke? Ano yun? Sa farm? Saan? Para sa...
Uy, ganda ng panahon dun, oh. Ayan, so nandito na tayo. Malapit. Mga konti pang trekking. Ayun na siya, oh. Yung aakyat na natin na lava wall ay nandung part. Tapos ang susunod na madadaanan natin ay mga puro talahib na. Medyo gumanda na yung panahon after ng ilang araw na ulan. Kaya it's a good day to hike in Mayon.
Ka-video ka. Sige. <laughs> Ka-video ka. Pare, Highway lang malakas. Ha? Highway. Hindi mo pala talaga ba? Dapat, hindi dati galing na kita. Motor.
Dito na kami ngayon sa Talahiban.
Ganito lang picture. Hindi ko dinadala sa sana yan.
Mayon.
Dito na ako dahil yan. Isus kong gatel.
Ayan. Medyo trekking tayo mga lods. Punta sa namin. Ayan, kita-kita kami dito.
Puro green yung makikita mo dito, mga green na talahib. Pero pag summer, kulay ano to, yellow. Yan na yan, clear na clear yung vulkan. Yeah, doon tayo aakyat. Yan. Let's go! ZEKU in Mayon! Ayan, so nandito kami sa may paanan ng bulkan. Nabot kami ng ulan. Whew! Ayan yung lava wall na aakyatin namin. Ayan. Ayan. Medyo tigilan ng ulan. Lilipad lang siya papunta dito, pero nandun na yung ulan, no? So, aakyatin namin yun, oh. Yun, yun. Yeah. Lamig. Lamig dito, guys. Yan, eh. Ang tawag dyan ay ano, nineteen seventy-eight lava wall. Nabuo kasi ito noong nineteen seventy-eight na pagputok ng bulkan. Tapos dito siya tumigil. And tumigas na yung mga lava niya. Yan, lava yan, lava na tumigas. Let's go, akyat tayo. So ayan, umakyat na yung mga pinsan ko sa lava wall. It's my turn now. Malabo ata yung video ko. Yan. Ayan, so umakyat. Umakyat na yung mga pinsan ko sa lava wall. Yan, it's my turn now. Ayan sila. Let's go. Saan kayo dumaan? Ako. Grabe yung daan. Yeah. Nakyat ko na to dati eh. So, uh, akyatin ulit natin. Yeah. Pwede mo kapitan tong mga talahib na to. Para di ka malaglag. Woo!
Paano kaya nakakaakyat ng lakad lang? Tapos medyo matapang.
Kaya. May video pa eh. <laughs> Yeah.
Parang gusto ko rin ng picture dyan ah.
Woo.
Paano ba?
<laughs>
Try mo. Try mo kung kaya.
Gagapang ako. Yes.
Ano yung red na yun?
Alin?
Yung red, parang red ako.
Ayan,
Wala ba silbag? Relocation sa bundok.
Ayan, wala pa kami sa tuktok ng lava wall na to. Oo nga, andyan pa yung tuktok. Yan. Kitang-kita yung buong bayan ng Camalig saka Guinobatan dito. Mga kasing taas lang daw to ng ano, five story building. Itong lava wall na to. Five story ba? Parang ganun. So tuloy tayo sa akyat. Ayan, gagapang ka talaga dyan. <laughs> Ayan, so yung mga batong nandito, ito yung mga tumigas na bato dito. Mga ano to, galing pa to sa bulkan noon. So habang dumadalo yung lava, kasabay itong mga bato na to. Lava rock, mga igneous rock, galing sa bulkan. Dami yan. Hanggang dun sa baba. Yung iba malalaki kasing laki ng kotse ng bato. Yan, so hanggang sa ilalim puro yung mga bato sa lava na tumigas. Yan, nilulumot pa sila. Ang tagal na sila dito eh. So continue tayo sa akyat. So off ko muna ang camera para mas safe tayo. Ayan, so naakyat na natin ang tuktok ng nineteen seventy-eight lava wall. So nandito na tayo. Yan yung Bulkang Mayon. Sobrang lapit na namin.
Ano ko na lang?
Woo!
Dito eh, no?
Ayan, actually pwede mo pang i-trek yan hanggang dyan. Kaya lang puro ganito nang dadaan ng bato, mahirap na. Kitang-kita mo na yung mga dinadaanan ng lava. Yan, so tara na sa nineteen seventy-eight lava wall.
Doon na pala yung Rosa.
Yan, so inabutan kami ng ulan dito sa lava wall. Ayan. Tago-tago muna sa mga bato. Lakas ng ulan. Yeah, so hanggang sa muli mga kasama. Papatila na kami ng ulan. Bye-bye. Ciao!